Anong tamis ng ice cream kung sa bawat araw ay dinaranas ni Nanay Raquel ang pait ng kanyang buhay? Para maitaguyod ni Nanay Raquel ang kanyang limang anak sa pamamagitan ng pagtinda ng ice cream.
Ayan, mga Kapayahay TV, so isa na naman inspirational video. So si Nanay, so isa ding taga Ocampo. So kasi matagal na siya nagtitinda ng ice cream. Mula ng high school pa lamang kami, so nagtitinda siya. So ayan, natagpuan ko dito na ngayon ay nagba-vlog na tayo. So kaya na-cover natin. So, Nay, ilang taon ka na ngang nagtitinda ng ano, ice cream?
23.
Ah, 23 na po.
Mag-ano na, magti-24 na.
Ah, 24 years. So, ayan. So, hanggang ngayon. So, ilang taon ka pala nagsimula, Nay?
Ano pa, umpisa nung anak kong panganay.
Ah, ilan ang panganay mo?
Magti-24 ngayon na.
Ah, 24.
March 21, magti-24.
Ah, 24. So, bali, ilang ang anak mo?
Lima.
Ah, lima. So, lahat na sila na pagtapos ay nag-aaral sila, napaparal mo.
Oo, yung panganay ko tapos din, animal science. Yung nasa Jeddah, yung panganay ko. Yung pangalawa, nagre-review para maestra. Tapos yung pangatlo, first year college. Tapos yung pang-apat, grade 12. Yung panglima, grade 9.
Ah, so bali lima napapaaral mo dahil sa pagtitinda mo ng ice cream.
Oo, napaparal ko. Oo.
Wow naman. So, napaka-inspirasyon bilang isang magulang na napapaaral niya. So, mayroon na mga napagtapos, mayroon na teacher, ano. So, mayroon teacher na napagtapos. Tapos yung panganay ay
Nasa tapos animal science.
animal science.
Nasa Saudi.
Ah, wow. So, yan. So, mga Kapayahay TV. So, yan. Isa na naman inspirasyon natin. So, bali, ano, sinong single parents ka na?
Single parent ako.
So, ah, ano, hiwalay, ano?
Oo. Single parent ako.
So, mga bata pa yung mga anak mo. Ano,
Naghiwalay kami. Medyo malaki na din yun. Kasi hiwalay, ano kami, hiwalay, hiwalay.
Ah,
Tapos pag ano, akala ko magbabago, yung pala, hindi.
pero ikaw yung talagang nag, ano,
Oo. Ako nagpursige makaaral ng mga anak.
oh, ikaw yung naghanap buhay araw-araw.
Mm.
So, yan. So, yan guys, kasi Ano, matagal na siyang ano, high school pa lang kami. So yan, naispatan natin. So isa na naman inspirasyon ng taga Ocampo. Anong nga na yung pangalan mo to, Nay?
Raquel Indaya Acabado.
Yan, si Ma'am Raquel Indaya Acabado.
Central Poblacion.
Central Poblacion ng Ocampo. So yan. So yan, mga Kapayahay TV. Ang isang kwento ng isang ina na napagpatapos ang mga kanyang mga anak at napapaaral pa. So hanggang sa ngayon. So bali piniprepare mo yan ay ano, umaga pa. Ikaw mismo nang gumagawa?
Oo.
Sa inyo mismo?
Magigising kami ng ala 1 hanggang alas 4 yan, magigibo ng ice cream.
Ala 1 ng madaling araw. Sinong katulong mo?
Yung college ko, tsaka yung grade 12 ko.
Ah, nagtutulong sila. So, Magandang imahe na tumutulong yung mga anak.
Tulong-tulong kami mag-iina.
Pambihira yung mga anak na ganyan, talagang tumutulong.
Walang mga bisyo yung anak.
Ah, walang mga bisyo yung mga anak mo.
Diyan lang nag-iikot-ikot sa bahay namin. Ano, naglalaro
Ilan ang anak mong babae?
Isa lang, yung nagre-review para maestra.
Ah, yung teacher, yung babae. Ilang taon na yon?
20.
Ah, 20. Tapos yung mga anak mo walang bisyo.
Wala silang mga bisyo.
Wow. So, pambihira yung mga anak na ganyan. So, shout out sa mga magulang na tulad ni Nanay Raquel at sa mga anak na matulungin. So, yan. So, yan guys, mga Kapayahay TV. So, thanks for watching and God bless you and God bless kay Nanay. So, yan.
Thank You.
Peace. Walang ano. Thanks. Thank you, mga kapayahay. Salamat. So yan, inspirational video na naman, mga taga Ocampo, si Nanay Raquel.
Raquel.
So yan, kasi lagi ko siyang nabibilhan. So high school pa lang kami, nakikita ko na siya. So yan. Nay, kaway ka, Paayahay TV po. Yan, Paayahay TV. So yan. So, Nay, bili ka? Mabakal ka?
Ako nakapwesto sa may atubangan kan eskwelahan po.
Yes. Nay, kaway ka, Nay.
Hi.
Kain ice cream. Ang sarap ng ice cream ni ate.
Ayan, thanks for watching, guys. Ayan, na-timing natin si nanay. So, kasi lagi ko siya binibigyan na nung high school pa kami. So, ayan, marami nang napaaral at napatapos. Thank you.
Lalo na po sa eskwelahan, kadakol parabakal ko.
Iyo po.
Munisipyo, ako lang po ang naglalaog.
Ah, ikaw pinapalaog.
Sa kabila ng tamis ng ice cream ni Nanay, araw-araw niya nararanasan ang pait ng buhay. Pawis at sakripisyo sa bawat araw-araw upang matugunan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Kahit siya ay nag-iisa, walang katuwang sa buhay. Tanging pananalig lamang sa Diyos at pananampalataya. Nabigyan pa siya ng kalakasan. Thank you for watching, mga Kapaayahay TV. God bless you everyone and peace.